Be. Ay na, abang-abang mo dyan. Bye-bye. Talon ka na. Talon na, up. Talon na ikaw. Bye-bye. Go, go. Go na, go. Up na, go. Go na, go. Go. Bye-bye. Oh, yun na, ayusin mo, mahulog ka. Go. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Ingat ka doon ha, sa labas ha. Oh, yun na, bye-bye na. Labas na ikaw. Dyan yung daanan mo. Diyan ka pabalik. Bye-bye. Sige na, oh, labas na ikaw. Oh. Bye-bye. <laughs> Lalabas. Bye-bye na. Sige na, labas na ikaw. Bye-bye. Balik kami ah. Tumalon na siya. Yan na. Yan po guys yung labasan niya. Labasan. Palabas. Hindi na dyan din siya pumapasok pag gusto niya pumasok ng bahay guys. So, para hindi hassle yung pag-open open ng pintuan. So guys, maraming salamat po. And huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and follow po sa aking FB page. Hindi na ipapalo ba ko rin kayo guys. Thanks po.